Madam, ang dami niyang baril at mahilig siyang bumili ng mga kutsilyo. Dear Madam Native Filipina, bago ang lahat, gusto muna kitang batiin ng magandang araw. Isa ako sa inyong taga-subaybay. Ako po ay nalilibang sa tuwing pinapanood ko ang mga kwento ng ating mga kababayan. Well, gusto ko rin sanang humingi ng payo sa inyo, madam. Sisimulan ko na ang aking kwentong AFAM. Pakitago na lamang po ako sa pangalang Kaya Ko Pa Ba? Madam, nung nakilala ko po si AFAM na asawa ko na ngayon ay twenty years na po kaming hiwalay ng ama ng mga anak ko. Apat pala ang mga anak ko, madam, at may sari-sarili ng pamilya. At may mga apo na rin ako. So way back two thousand eighteen ay ipinakilala sa akin ng aking friend si AFAM. At nag-uusap kami through Skype. Umaga, tanghali at gabi ay nagvi-video call kami ng isang oras. Mabait naman siyang kausap at maginoo. And then year two thousand nineteen, that was January, ay pumunta siya ng Pilipinas para magkita kami ng personal. Nag-usap kami na tingnan muna namin ang isa't isa kung magkakasundo ba kami. So, madam, two weeks po siyang namalagi sa Pilipinas. At noong pabalik na siya ng U S ay sinabi niya na gusto niya ako. Kaya naman noong nakabalik na siya ng Amerika ay todo na ang usapan namin. Hanggang sa nakabalik siyang muli sa Pilipinas dahil gusto niya daw akong makitang muli. Nung pangalawang balik pala ni AFAM ay kasal yon ng uncle niya. At ang pakakasalan ng uncle niya ay yung kaibigan kong nagbigay sa kanya sa akin. Two weeks na naman po siyang namalagi sa Pilipinas, madam, tapos bumalik na naman siya sa pangatlong pagkakataon pagka-October. Mabait naman siya at hindi siya madamot. Nagbibigay siya ng pera, madam. Kaya naman napag-usapan namin na mag-process na siya ng mga documents para mapetisyon niya ako, madam, ng K one fiancé visa. So fast forward, nag-start kaming mag-process by the year twenty twenty. Na-approve naman kami sa U S C I S, kaya lang madam ay na-standby po ang papel namin ng dahil sa COVID nineteen. So last December twenty twenty-one ay nakatanggap kami ng email from U S Embassy na mag-apply na daw ako para sa medical at sa interview. At sa awa at tulong ng Diyos, wala namang naging problema. Lahat ay gastos ni AFAM. At ayun na nga, lumipad na ako papuntang U S by the year two thousand twenty-two ng March. At pagka-April ay nagpakasal na kami. Nakalimutan ko nga palang sabihin na ang aking AFAM ay isang native Black American.
At isa siyang retired disability. Meron siyang P T S D, madam. Ngayon, doon ko nalaman ang kanyang sakit dahil lagi pong mainitin ang ulo niya. Kung minsan pa nga ay nasisigawan niya ako. Hindi na lang ako kumikibo. Pero pagkatapos nun ay humihingi naman siya ng sorry. Kaya lang ginagawa pa rin niya ulit. Noong hindi na ako nakatiis ay kinausap ko na siya ng masinsinan, madam. Sabi ko na kung ganyan kalagi ay mas mabuti pang ibalik mo na lang ako sa Pilipinas. Madam, noon kapag nakikita ko siyang sinusumpong ay parang hindi siya mapakali. Kaya natatakot na rin ako. Ang ginagawa ko na lang ay nagdarasal ako na sana mawala na ang ganong sakit niya. At sa awa ng Diyos ay hindi na naman siya sinusumpong. Madam, parang takot na takot siya. Pero marami pa po siyang sakit. Parang katulong or caregiver niya nga talaga ako dito. Pero ang nagustuhan ko lang sa kanya ay hindi naman siya madamot dahil pati anak at apo ko ay suportado niya. At marami siyang plano sa buhay. May plano rin siyang bumili ng lupa at bahay sa Pinas. Kaya lang ang iniisip ko, paano kaya siya makakabili kung hindi naman siya marunong magtago ng pera. Mahilig kasi siyang mag-online purchase. Kung ano-ano na lang ang pinagbibili niya. Parang sakit na nga yata yun, madam. Alam niyo po ba na hindi ako rampant dito sa bahay dahil natatakot ako sa sakit niyang P T S D. Ang tanong ko po sa inyo ay hindi ba delikado ang sakit na yon? Kahit hindi mo tinatanong, madam, pero alam mo bang marami siyang baril at mahilig siyang bumili ng kutsilyo? Tinanong ko tuloy siya kung anong gagawin niya sa mga pinagbibili niya. Tapos ang sabi niya ay collection daw niya. Hanggang dito na lang, madam, parang magulo yata ang kwento ko. Sana po ay maintindihan niyo at mapansin ang aking kwento. Gumagalang, kaya ko pa ba? Hello Madam Letter Sender, kaya ko pa ba? Salamat sa pagbahagi ng kwento mo. Medyo kinakabahan ako na may halong pag-aalala sa iyo ha. Tunay nga talagang tsaka lang natin makikilala ng lubusan ang isang tao once nakasama na natin sa iisang bubong. Madam, nakarelate ako dyan na nasisigawan tapos nagsusorry. Kaya lang inuulit muli. Kasi ganyan din ang asawa ko. Pero naiintindihan ko naman dahil yon sinumpong siya ng sakit niya. Alam ko din na hindi naman niya yon sinasadya. Kaya lang ang nangyayari, pag may times na nasisigawan ako, hindi ko na lang dinidibdib. Pinapalabas ko na lang sa kabilang tenga ko. At once na ganyan na ang mood niya ay warning na yan sa akin na hayaan ko na muna siyang mag-isa. Dahil maya-maya lang ay okay na din siya.
Kaya tama, madam, na tumahimik ka na lang, wag mo nang patulan para walang kaguluhan. Lalo't may P T S D ang afam mo. Baka matrigger na maging bayolente siya or matakot, kaya lumayo ka na lang. Sa tanong mong delikado ba ang sakit na yan? Well, yes, delikado once may drugs and alcohol na involved. Kasi maaaring maging bayolente siya. May napapansin ka bang act of aggression sa kanya, madam? Naglalasing ba siya or, or gumagamit ba ng bawal na gamot? Dahil kung yes ang sagot mo, then nakakatakot ngang kasama yan sa bahay. Hindi tayo mapakali niyan sa safety natin. Lalo't marami pa siyang koleksyon ng baril at kutsilyo. I know for sure na hindi lang purpose of collection kung bakit meron siya niyan. Dahil iniisip ko na may feeling of fear yung afam mo dahil sa P T S D niya. Meaning, gagamitin niya din yan as a weapon kung feel niyang in danger siya. Madam, may gamot naman ba siyang iniinom? I suggest ipatreat niyo po ang P T S D niya. Kung ayaw mo siyang iwanan, ha? Dapat maging aware ka sa kanyang kalagayan. Pag-aralan mo kung paano mo siya mahahandle kung darating sa puntong nasa worst scenario kayo ng sakit niya. Dapat magpa-therapy siya and at the same time makipag-usap ka din sa psychiatrist niya para maipaintindi sa'yo ng maayos. Sa totoo lang, madam, alam ko na takot ka. At isa pa, parang nararamdaman kong hindi ka din totally happy sa sitwasyon mong yan. At may konting pagsisisi, tama ba ako? Kasi naging instant caregiver ka niya. At malayo ito sa mga expectation mo na happy-happy lang pag may afam. Madam, you can quit anytime kung ayaw mo na at hindi mo na kaya. Dahil hindi rin naman biro na takot ka sa kasama mo sa bahay. <laughs> Tumunog tuloy ang Shopee ko. <laughs> Kasi hindi biro na lagi kang nininerbyos. Tutal naman may kaibigan ka dyan, humingi ka ng tulong kung gusto mo siyang hiwalayan. Kasi ang hirap maging masaya sa sitwasyon mo na may inaalala ka tungkol sa safety ng buhay mo. Tapos, naging caregiver ka pa niya. So, paano ka pa ba magsasaya dyan, madam? Gumagala ka rin ba? Nagtatrabaho ka ba? Dahil kung wala kang trabaho at nakaasa ka lang sa kanya, edi ang hirap gumalaw niyan. Ang hirap maging masaya lalo't wala kang sariling pera. Isa pa, hindi naman ba kayo nagigipit sa pera dyan? Kasi ang sabi mo, retired siya and then disability pension. Kinakaya naman ba ng pension niya na i-cover lahat ng expenses nyo?
Tapos wala kang tiwala sa kanya na makabili ng property sa Pinas dahil nga mahilig siyang mamili online ng kung ano-ano. And yes, tama ka dyan, sakit na nga yan. Impulsive ang tawag dyan. Yun bang nagdedesisyon basta-basta. Like buying online kahit hindi pa naman pinag-iisipan. At alam mo ba, isa din yan sa symptoms ng sakit na A D H D? Yes, bakit ko ba alam? Dahil ganyan na ganyan din ang afam ko. Maluloka na lang ako at kung ano na lang ang dumarating sa bahay or kinukuha niya sa post na mga package. In-order niya lahat online. Minsan nga nakakalimutan niya. Para bang minsan nasusurprise pa siya kung may dumarating kasi hindi niya alam at hindi niya matandaan kung ano yung in-order niya. Hay nako, talagang nakakapanggigil madam kasi nagsasayang ng pera. So madam, no, in short, puro lang pala plano ang nasa isip niya. Mahirap niya itong tuparin kung ganyan pala ang behavior niya pagdating sa pera. Madam, real talk, ikaw lang ang makakapagdesisyon kung mag-i-stay ka sa ganyang sitwasyon. Basta, sinasabi ko sa'yo, always choose to be happy. Kaya kung hindi ka na masaya, bumitaw ka. Pero kung okay ka lang naman sa ganyang kalagayan, happy ka pa rin naman kahit may sakit siya, and then kaya mo pa namang i-handle. Then, it's okay, why not, magstay ka pa rin sa kanya, basta yung therapy at gamot niya wag lang kakaligtaan. Always mong tandaan, mag-ingat ka palagi at magdasal. You always have a choice.